Hello, good afternoon guys, mga idol, mga kaduday. Ito, naghugas tayo ngayon ng ating pinaglutuan kahapon ng birthday ng apo ko. Dito lang ako sa garahe para mas mabilis. Kasi pag sa lababo, hindi kasya. Kaya dito na lang, sa labas. Grabe, ang daming hugasin. Meron pa sa loob. Hindi ko pa kinuha. Inuna ko muna itong malalaki. Ay, naku. Hugasin, hugasin, ang dami sobra. Banlawan muna natin guys. Ito. Tanggal mo na yung mga ano, ano. Mga mga medyo sabunan. Hmm. Hmm. Kahapon kasi yung birthday. Oo, nag-resort kaya ayan, yung mga hugasin na iwan dito. Ang naghugas kasi nandun lahat sa resort. Kaya ito, hugasan natin. Dahil hugasin, pinaglutuan ng fried chicken, pansit, manok, kung ano-ano pa, biko. Ito, nag-order lang din sila ng kaldereta, cordon bleu, butter chicken, nag-order na rin sila guys ng iba. Kasi hindi ko na kaya magluto ng marami. Okay lang kung okay si daddy. Kaya si daddy ang nagluluto ng lahat. Kasi mula na na stroke, na bedridden na siya. Hindi na. Ako na lang, kaso paunti-unti na ang luto ko. Mahirap. Hmm. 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 Sabi na pinaglagyan, ang dami nito. Hmm. Ayaw lang kanin, yun lang. Ang daming kanin. Hindi pa maubos-ubos. Dahil kung kinain isang malaking kaserola puno. Kaso, ang dami pa rin natira. Kasi nga, ganun nga. Ito yung kalderetang baka. Ano muna natin, mamantika, oh. Hmm. Mga takip. Ito yung pinaglagyan ng ano. May cake, may biko. Ito yung pinaglagyan ng coco pan, ano, buko pandan daw. Tinatawag nila.
Ito talaga. Natatapon pag...
Ma, ma, Mama, diba tawag ko sa mga kaibigan ko sila ate rin, sa mga kaibigan ni, sa mga anak ng kaibigan ni Mami, ate.
Ano?
Ako kasi yung pinaka, ano sa kanila, ah, mga mababa, ay, mm parang bunso namin na, mm pa, binun, bunso ba ako?
Pinakabunso. Pinakabata. Oo, ano oh. Opo.
Bunso nga po ako doon sa kanila, tigaw ko ako.
Hoy, ilagay mo nga ito dito sa basurahan. Oh, Piyang. Tiputin mo yung mga kutsara niya, no.
May pinapakita ko po ko.
Basura niya. Dali na, hindi oh.
Ito, tigaw po kasi.
Oo, dali ako na.
Yeah.
Ayun, ipaligay mo sa basurahan yan.
Aray. Ma, ba't ang dumi ng isang kutsara?
Eh, siyempre na, na ano yan sa ano, kalderetang baka.
Ha? Pinapli.
Daming hugasin. Mga kaduday, oh. Oh. Sakit pa naman sa balakang, nakaupo pa lang. Kasi pag doon sa lababo, siyempre maliit na hindi magkasya itong malalaking kaserola, kaldero, talyasi. Pia! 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 Abot mo yung kutsilyo, apo. Apia! Abot mo yung kutsilyo. Dandahan hawak, ha? Apo!
Apa, oh. Kaya, sabi ko ba parang wala po yung aircon sa
Alin?
sa Kala ko po, kala ko po nawawala yung
Ang lawa na natin, unti-unti. Mga na sabunan. Hindi ko sabay-sabay kasi hindi ma, ano, baka hindi maayos ba. Mga tupperware, o hindi ko na lang. Uh, kasi ang dudulas ng mga yan. Kita nyo naman.